Ito ang mga araw ni Noe. At kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng Anak ng Tao. Para sa atin, ano ang pinakamapanganib na bagay? Ito ay pagiging sobrang abala sa buhay hanggang sa puntong nakakalimutan natin na malapit nang dumating si Jesus. Sa Mateo chapter 24 verse 37 to 39, nasusulat, at kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng Anak ng Tao. Sapagkat gaya ng mga araw bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom, at nangag-aasawa at pinag-aasawa, hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong, at hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw at sila'y tinangay na lahat. Ay gayon din naman ang pagparito ng Anak ng Tao. Noong panahon ni Noe, ang mga tao ay abala sa kasiyahan sa buhay, nagpapakasasa sa pagkain, pag-inom, pag-aasawa at pagdiriwang. Sila ay nalubog sa mga gawain ng mundong ito, nilamon ng makamundong mga bagay, hanggang sa punto ng pagkalimot sa Diyos. Walang nakinig sa babala ng Diyos. Sa huli, dumating ang baha at bukod sa pamilya ni Noe na 8 katao, lahat ng iba ay namatay. Ang nakakatakot ay ang ating kasalukuyang panahon ay may tatlong pagkakatulad sa mga araw ni Noe. Alam mo ba kung ano ang mga ito? Una, sexual na kabuktutan. Sinasabi ng Genesis chapter 6 verse 2 na nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak na babae ng mga tao, at sila'y nangagsikuha ng kani-kaniyang asawa sa lahat ng kanilang pinili. Ang panahon na ating ginagalawan ngayon ay ipinagdiriwang ang sexual na kabuktutan at imoralidad. Ang sex mismo ay hindi masama o di mabuti. Ito ay isang magandang pagsasama na nilikha ng Diyos para sa isang lalaki at isang babae upang magsama sa loob ng kabanalan ng kasal. Gayunpaman, ang ating makasalanan at likas na kalikuan ng sangkatauhan ay nagtutulak sa atin na magsagawa ng mga sexual na gawain sa labas ng hangganan ng kasal. At ang ating kultura na nahawaan ng kasalanan ay sumusubok na mag-udyok sa ganitong kilos sa labas ng mga hangganan ng pangako ng kasal. Malinaw ang pamantayan ng Diyos na ang sexual na ugnayan ay para lamang sa pag-iisa ng isang lalaki at isang babae sa loob ng kabanalan ng kasal.
Pangalawa, ang likas na masasamang hilig ng puso ng tao. Sinasabi ng Genesis chapter 6 verse 5, "At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa, at ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama lamang na parati." Nabubuhay tayo sa isang panahon kung saan ang pag-iisip ng mga tao ay patuloy na nilalamon ng kasamaan. Ang propetang si Isaias ay nananaghoy sa aba nila na nagsisitawag ng mabuti ay masama at ng masama ay mabuti, na inaaring dilim ang liwanag at liwanag ang dilim, na inaaring mapait ang matamis at matamis ang mapait. Ito ang panahon na ating ginagalawan. Nabubuhay tayo sa panahong ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo ay kadalasang binabanggit na masama, habang ang mga awiting nagpupuri sa immoral na pag-uugali, droga at kahalayan ay ipinagdiriwang. Ito ay isang panahon na nagpapalito sa mabuti at masama, at ang masama ay kinikilala bilang mabuti, at ang mabuti ay kinikilala bilang masama. Nakalulungkot, hindi lamang ang sekular na mundo, kundi pati na rin ang ilang simbahan ay nagsisimulang sumang-ayon sa mundo na nagiging bahagi ng kultura ng mundo. May ilan na nagsasabi na sila ay mga Kristiyano, ngunit ang kanilang pamumuhay ay hindi nawawala sa sekular na mundo. Isa sa pinakamalaking pagkakamali na maaari nating gawin ay ang paghahambing ng ating mga buhay sa ibang mga Kristiyano. Ang ibang mga Kristiyano ay hindi ang pamantayan, kundi ang salita ng Diyos. Kapag nagsimula tayong suriin ang ating mga sarili batay sa salita ng Diyos, mabilis nating mapagtatanto na bilang mga Kristiyano, may ilang bagay tayong hindi dapat panoorin, musika na hindi dapat pakinggan, at mga pagkilos na hindi dapat natin ginagawa. Malawakang katiwalian at karahasan. Sinasabi sa Genesis chapter 6 verse 11, "At sumama ang lupa sa harap ng Diyos, at ang lupa ay napuno ng karahasan." Sa ngayon, ang bawat antas ng lipunan ay punong-puno ng katiwalian at karahasan na nakapagpapaalala sa mga araw ni Noe. Napansin mo ba kung gaano karahas ang ilang electronic games? Narinig mo na ba ang musika ng mundo na marahas na masama? Ang mga plot at eksena sa mga pelikula at palabas sa TV ay lalong namarkahan ng madugong karahasan, paghihiganti at pagpapatuloy ng kasamaan. Ang mundo ay nababalot ng karahasan mula sa maliliit na labanan hanggang sa malalaking digmaan katulad ng mga araw ni Noe. Noong panahon ni Noe, ang mga tao ay lubusang nakalimot sa nalalapit na paghuhukom katulad ng ating henerasyon.
Nang talagang dumating ang baha, napagtanto nilang huli na ang lahat. Ang pinakataimtim kong panalangin ngayon ay, Panginoon, tulungan mo akong manatiling mapagbantay. Buksan mo ang aking mga mata at tainga upang makinig sa iyong mga salita, upang makilala kita sa iyong pagbabalik. Amen. Mga kapatid, kung hahanapin ninyo ang Panginoon ng buong puso, makikita ninyo siya. Madalas tayong namumuhunan ng maraming enerhiya, oras, at pagsisikap sa paghahanap ng mga bagay, paghahanap ng mga tao, paghahangad ng kayamanan, paghahanap para sa emosyonal na katuparan, at paghahanap ng iba't ibang anyo ng pagkilala. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay pansamantala. Ang mga ito ay lilipas din sa huli. Ngayon, gusto kong ipaalala sa iyo na hanapin si Hesukristo kaysa sa mga bagay ng mundong ito. Sasabihin mo ba ang amen para dyan?